Good afternoon. So, good afternoon na kasi tanghali na dito sa amin. So, update sa kalagayan namin ngayon. Ayan, si Alonso, bumalik na naman yung lagnat niya. So, medyo wala na, nawawala-wala. Pero ako parang may, parang lumalala siya, parang nag-aano siya. Kasi ngayon sumasakit na yung ulo ko. Tapos, ayan, nagluluha-luha ako. So, hindi ko alam kung ganun pala talaga siguro. Pero alam ko, ganun talaga yun kapag sinisipon tayo. So, nag-aano talaga. Tapos, si Jello, buti naman. Thanks God. Kasi wala talaga siyang lagnat. So, yung sipon niya nawala lang. Kahit hindi ko siya pinainom ng gamot, nawala lang din yung sipon niya. And then kanina, pumunta ako ng palengke. So, nang inanapan ko lang siya ng gamot kasi nga yung sakit niya is ngipin. So, sumasakit yung ngipin ni Angelo. So, hindi ko alam kung anong gamot talaga yung pwede kong bilhin sa kanya. So, wala akong naibili sa kanya. Hindi ko na alam kung anong pwede kong bilhin talaga sa kanya. So, dapat toothache drop. So, dahil hindi ako nakabili ng toothache drop, sana yun na lang yung binili ko. So, pagbalik ko na lang sa ano, bibilhan ko siya ulit. And then, si Alonso, ayan, may ano siya, may lagnat pa rin siya. So, binilhan ko siya ng ano, ng Cool Fever. Ayan, ginamit ko na yung isa. Ayan, tag sixty-eight siya isa. So, dalawang piraso lang yung binili ko kasi nga wala akong pera. So, wala kaming budget. Kaya, ayan lang yung nabili ko muna sa kanya. Pero, bibilhan ko pa rin siya ulit kapag nakabalik ako sa palengke. So, ayan, nilagyan ko siya sa ano, nilagyan ko siya sa noo niya ngayon kasi tulog siya, tulog siya ngayon, ngayon hindi ko mapakita sa inyo. So, tulog siya, nilagyan ko na yung noo niya. Tapos, hindi ko siya, ano, si Je-, si Alonso, ayan, sumasakit na naman talaga dito, ayan. Hindi ko alam kung ito talaga yung dahilan na sumasakit yung tenga ko. Kasi parang, parang may ano, sumasakit yung ulo ko. Parang may pumasok kasi na, ano, na something na anong insect. Hindi ko alam kung ano ba yung pumasok sa tenga ko. Parang taon na, yung year twenty twenty-one. So, hindi ko alam bakit hindi siya lumabas. Pero, nilagyan ko naman siya ng tubig. Minsan nga yung oil, minsan yung mga ano. Pero hindi siya nawawala. Tapos minsan, pag sa gabi, nararamdaman ko parang may kumakalam-kalam dyan sa loob ng tenga ko. So, hindi ko alam.
Hello.
Ayan.
I want to watch.
Mm, I'm not watching. So, ayun, kumakalam-kalam siya. Tapos, hindi naman siya lumalabas. Minsan, nung ano, pag naliligo ako, pinupuno ko yung tenga ko ng ano, ng,
I want, not that one. I want to picture.
I'm vlogging. Uh, nilalagyan ko, pinupuno ko yung tenga ko ng ano, ng, ano nga ito, ng tubig. Pero hindi din siya lumalabas kasi nga, yun yung sabi nila. Tapos ngayon, ayan, ito na naman, sumasakit na yung ulo ko. Tapos kanina, sumakit siya dito banda. Hindi ko alam kasi baka mamaya ito na talaga yung dahilan na sumakit yung ulo ko. Baka yun na yung dahilan. Pero ngayon, hindi pa ako nakakapagpa, ano, nakakapagpa-check up. So, hindi ko, ano, hindi pa ako nakakapunta sa ano. Kasi nga, ito, hindi ko din man ito pwedeng iwanan. Kasi pag nagpa-check up ka sa hospital, so abutin ka talaga ng, abutin ka talaga ng hapon. Kasi sa sobrang dami ng tao na nagpapa-check up doon. Kaya hindi ko ito pwedeng dalhin kasi sobrang mainit. Tapos iiyak lang siya doon. So, hindi pwede. Tapos, ayun. Ngayon, eto, sumasakit yung ulo ko.
Ayan. So, dito parang nagngungulngul talaga siya. Nakikita dito lang, isang ano dito, tapos yung dito ko, ayan, sumasakit. So, parang medyo nag-ano siya. Tapos, lalo na kagabi, wala din ako masyadong tulog kasi si Alonso, hindi rin siya masyadong natulog kagabi. Tapos, pagising-gising siya, tapos umiiyak, ayaw niya magpalapag. So, gusto niya yung karga-karga ko lang siya. Tapos, ayun nga, nakahiga lang, <laughs> nakasandal lang ako dun sa, dun sa dingding. Tapos, ayun, pinatulog ko siya.
I want to go to the market.
Pero, pero medyo, medyo ayun, nung natulog na siya, pinatagal-tagal ko muna. Siguro inabot ng thirty minutes, pinatulog ko siya. Tapos, ayun na, uh, inano ko na, um, pina, nilapag ko na siya sa ano, nilapag ko na siya sa higaan.
Oh,
So, medyo tumagal naman, nakaidlip ako. Na kaya, nakatulog na ako.
you are the water.
Tapos, ayun na. Ah, medyo okay-okay na. Pero, hindi ko pa rin bawi yung antok ko kasi nung last talaga na gabi, halos buong gabi wala akong tulog, buong gabi, buong araw. So, wala akong tulog. So, ngayon, hindi ko pa nababawi. Kaya, ayan, nahihilo pa ako. And then, masakit pa talaga yung ulo ko. Ah. Hello guys! Good afternoon! Ayan, wake up na si Alonso. Kagigising niya na. Ay, sa kanina pa yan siya nagigi-, nagising. Kaya lang ngayon, inaantok na siya. So, gusto lang niya matulog. Ayan siya, may nakalagay siyang cool fever dyan dahil may kunti pa siyang lagnat. Pero, pinapawisan na siya. So, meaning, mawala na yung lagnat niya. Kaya lang, ganyan din siya kagabi. Pinapawisan siya, tapos bumabalik din naman yung lagnat niya. Lalamigin siya ulit, tapos papawisan siya ulit, papawisan siya ulit. So, ganyan lang yung mangyayari sa kanya. Sana nga, hindi na yan babalik na, no? <coughs> Tapos yung sa akin, ayan, may nadagdag na naman akong nararamdaman. So, ayan, masakit na naman yung ulo ko. Tapos, si Alonso, buti naman medyo gumaling-galing na siya. Sana, wala na yan. And then, hindi pa rin kami makaskool bukas kasi last ng pasok nila kuya niya bukas kasi nga sa Thursday and Friday wala silang pasok dahil nga magpupunta sa ibang school yung ibang ano nila, mga athletes nila. So, ewan bakit wala din silang pasok. So, sana may pasok. Ayan, nakatingin din si Alonso. Gusto niya rin tumingin din sa camera. Kasi hindi siya pwedeng nakatalikod kapag nagba-vlog ako. Kasi habang ano, pag pinatalikod ko siya, humaharap din yan siya. Hindi na.
I thinking that that.
Hmm. Dirty man yan. Throw mo yung water. Ayan, nag-ano na naman si, Al-, si Angelo. Yan yung sakit ni Angelo kapag nag-ano ako. Pag nakita niya na nagbi-video ako, saka siya nandyan nag-ano, nagkukulit-kulit, maraming tinatanong. And si Alonso, gusto niya talagang tumingin sa ano, sa uh, camera. So, I hope na sa sunod update namin magaling na si Alonso. Tapos, wala na rin yung mga sakit-sakit namin. Sana matanggal na yan. So, naubos na nga yung isang ano niya, yung isang bote niyang ano, Tempra. So, branded yung binili kong Tempra kasi, kasi gusto ko mabilis lang sana siya umepekto pa. Kaya lang, ayun, naubos na lang din hanggang sa wala na. So, wala na siyang iniinom. So, hindi ko siya nabilhan kanina. Nakalimutan ko si, Al-, si Angelo kasi iniisip ko, Yung gamot na para sa kanya, yun yung iniisip ko kung anong gamot talaga na bilhin ko sa kanya. Na, kaya inaantok na yan. So, papatulugin ko na ito mamaya kasi nga alas tres na ng hapon. So, yun lang siguro muna, yun lang muna yung nag-update kami araw-araw sa <laughs> mangyayari. Ayan, hindi ko na muna siya pinakain ng Cerelac kasi hindi ko alam kasi nung nakaraan, nung hindi pa siya nagkasakit, hindi naman siya nag-ano, naduduwal pag pinakain ko siya ng ano, ng Cerelac. So, ngayon, parang nilalabas na niya. Ay, ang pangit na talaga ng ano ko, sobrang laki ng mata ko. Tapos, malaki na nga yung mata, tapos dadagdagan pa, ayan, so payat na ako. Ayan, nagluluha ako kasi dahil nga sa ano, dahil sa sinisipon ako. So, sobrang sama talaga ng pakiramdam ko. Tapos, wala pa akong tulog masyado. So, medyo kagabi nakatulog-tulog naman ako konti. Aray. Aray! Ko. Tapos si Alonso. Oh. Ano na naman yan? Ano naman yan? Ang dami mong ano, nak. Ay! Eh. Ayan, si Alonso natulog din siya kagabi. Tapos ayaw niya mag-ano, ayaw niya mahiga sa, ayaw niya mahiga sa higaan pag natutulog siya. Gusto niya karga ko lang siya. So, hindi ko siya pwedeng karga kapag, ano, matutulog siya. Kasi, pwede din naman, syempre, pero wala akong tulog. Hindi, hindi ako pwede matulog. So, ginawa ko, sumandal ako dun sa ano, sumandal ako sa, uh, dingding namin. Tapos, ayun na, uh, pinatulog ko muna siya ng mga, ano, inabot ng thirty minutes. Ayan, pinatulog ko muna siya ng mga thirty minutes. So, saka ko siya nilapag sa higaan. So, ayun, nakakatulog naman ako konti, pakonti-konti. Tapos, pagising naman siya. Ayun, ganun naman, ganun na naman yung sitwasyon namin. Hmm. Narinig niya yung dumaan na sasakyan na may, ano, may tinda na isda. Pinapakinggan niya, sinasamahan ng mata niya. Ayan, pinapakinggan niya. Kasi alam niya kung saan banda yung mga ingay, guys. Tinitingnan niya kung saan banda. Alam niya, kasi marunong, ewan lang siya, mabilis mag-ano yung ano ng, parang, ano bang tawag dyan? Wala. Basta mabilis siya makaintindi. Parang ganun. Konting ingay nga lang to. Pag lumakas yung ingay mo, iiyak na yan siya. Na, ayan. Narinig na naman niya yung dumaan na motor. May walker yan siya, kaya lang hindi pa kasi ito siya talaga makaano, makaupo ng straight. So, na ano siya, natutumba siya kapag nilagay ko siya dun sa walker niya. So, nilalagyan, ginagawa ko, be, ubo, ubo, ubo yan. So, ayun, nakalimutan ko na yung sinabi ko kasi pinatay ko yung aming video dahil ina-stop ko siya kapag may dumadaan na sasakyan kasi halos hindi maririnig yung boses namin. Kasi boses na, ah, tunog na ng sasakyan maririnig namin kasi maraming, ano, maraming motor na dumadaan kasi araw ng palengke ngayon dito sa amin. So, Martes yung araw ng palengke. So, kanina pumunta nga ako dun sa ano, sa palengke para sana maghanap ng ano, ng gamot para sa ngipin ni Angelo kasi nga sumasakit pa yung ngipin niya. So, pata-, papatulugin ko muna ang batang ito. So, yun lang po yung update namin for today's video.